Hello guys! Good morning! Welcome sa TeamPerezVlogs again. At ngayon ay July 28 at post-shift ako. Night shift. Sa mga hindi nakakilala sa akin, ako si Marian, isang USRN Filipino immigrant dito sa Maryland, sa Baltimore County. At isa akong ICU nurse. ICU nurse slash neuro ICU, medical ICU nurse. Bibigyan ko lang kayo ng update sa aking buhay-buhay. Kaya ako nag-vlog. Matagal akong hindi nakakapag-vlog kasi alam mo yung busy sa buhay. Gusto ko muna mag-detox kaming family. So, rundown eh, nanggaling kami sa camping. Isa sa mga paborito naming activity yun dito sa USA. Kahit na nung nasa Dubai pa kami, na-enjoy din namin yung pagka-camping. So, nagtagal kami doon. At, yun, para lang ma-rejuvenate kasi guys, pagka wala ka ditong activity or wala ka ditong parang outlet to detox your body, mahirap siya. Nagkakaroon ka talaga ng anxiety kasi ganun sa akin eh, parang kakaiba ang trabaho dito sa Amerika. Ewan ko na lang, I'm just talking about my experience, pero mabigat siya in a way. Tsaka lagi kang, sa unit kasi namin eh, parang unpredictable parate yung mga situation ng mga patients namin. At times, mag-a-admit kami ng mga alcohol withdrawal, yung mga substance abuse patients, which is sobrang difficult nun guys. Sobrang bigat kasi talagang makikita mo mga pasyente restless, talagang nagwawala. Last time na experience ko maduraan sa mukha at halos masipa na ako. Good thing yung mga doctors dito, nakikinig sila sa'yo. They will like really try their best na ma-keep yung, makontrol yung situation na yun. Maybe by adding restraint sa pasyente or mag-start sila ng sedation just to calm the patient down. So, ang masasabi ko lang, lakasan nyo lang talaga yung loob nyo. At keep the faith na kung ano mang unos or problema na ma-experience nyo sa unit, lagi ko lang magdasal at humingi ng tulong at mag-reach out lagi sa doctors, sa charge nurses mo. Kasi if i-contain mo lang sa sarili mo, mahihirapan ka talaga at dun pa yung pro na magkakamali ka.
So, sa mga nag-aim na makapunta dito sa Amerika sa pathway ng EB3 or yung sinasabi nating immigrant status dito, status whatever. Alam ko nandyan talaga yung retrogression, hindi talaga siya pa nagmo-move as we expected. Sa mga nagtatanong sa akin sa chat box, sa YouTube ko, sa Facebook account ko, na at din mga nababasa ko sa mga groups kagaya ng Lefora, yung grupo ng agency namin, nagtatanong sila kung kailan ba talaga magkakaroon ng movement ang visa bulletin. At the moment kasi, ang pagkakatanda ko, correct me if I'm wrong, current visa bulletin is February 2023. Hindi ko pa talaga 100% sure kung tama ako pero yun yung natandaan ko before. Sa mga dapat nating gawin habang nag-iintay tayo mag-current ang visa bulletin, I would say kailangan nyo talagang mag-gain ng experience pumunta dito. Mahirap sumabak sa trabaho dito as a nurse. Tapos lalo papunta sa critical care, sa mga bedside nurse path. Dapat talaga magka-gain ka ng experience. Saka isa pa din is if matagal pa naman yung priority date mo, aralin mo nang mag-drive. Talagang kasi kailangan dito sa Amerika matuto kang mag-drive. Huwag ka nang mag dalawang isip na kumuha ng driving exam, driving lessons dyan. Kasi pag nandito ka na, manghihinayang ka kasi medyo mahal siya dito. At stricto ang pagkuha din ng driver's license dito sa Amerika. Sa Maryland ganun eh, stricto. Para pagdating mo dito, meron ka ng professional license or non-prof sa Pilipinas, i-convert na lang dito. So, that's a good thing to do habang nag-iintay ka. And thirdly is mag-ipon ng pera na gagastusin nyo papunta dito kung family kayo or single ka man. Kailangan mo talagang mag-ipon ng mga pang-umpisa kagaya ng pag-open ng bank, I mean, pag-apply ng apartment, pagkuha ng sasakyan, pagbili ng mga uniform, mga groceries mo, items mo sa bahay, like furnitures mo, yung mga appliances mo kasi hindi ka agad sasahod sa Amerika. So mag-aantay ka pa ng 2 to 3 weeks, yung iba nga months pa bago sumahod eh. So kailangan mo makapunta dito na may pocket money. Alam ko nabanggit ko na sa previous vlog ko kung magkano yung na parang acceptable na Pocket money papunta dito. If may family of 3 ka to 4, I would say talaga kailangan mong mag-ipon ng mga 5,000 to 10,000 if kaya mo. Kasi madaming gagastusin dito, guys. At sa mga wala pa ding planong pumunta dito, mga nagpapa-chill-chill lang sa Philippines, at pero may pangarap naman na makalipat dito sa Amerika, i-push nyo nang kumuha ng NCLEX. Yun lang kasi talaga ang golden ticket na makapunta dito sa US. Though hindi pa nagmo-move ang visa bulletin, at least meron ka ng NCLEX. Yun kasi yung pinaka ticket mo and start of your journey papunta sa Amerika once na NCLEX passer ka na. So, take that exam, mag-aral lang. At kung tatanungin nyo kung ano ba yung mga ni-review ko dati nung nag-take ako ng exam, number one kong ginamit na reviewer is si Mark Klimek. Alam ko nasa YouTube pa yun eh. At tawag na, nakalimutan ko na, UWorld, tsaka yung Archer yan. Yan yung mga focusan ko pagre-review. At yung bumili din ako ng mga libro na magagamit ko pag-review kasi kailangan ko magbasa, ma-retain sa utak ko pag binabasa ko siya. And yun guys, magda-drive muna ako. Tutuloy na lang natin to. Hi guys! Hello! Kamusta kayo? At eto, if tatanungin niyo ako sa sitwasyon ko ngayon ay post-shift ko. Ito na yung ika-third shift ko in a week, pero may 2 days off ako nung nakaraan. Na-miss ko kayo guys, hindi ako masyado nakakapag-upload. Ang mga mapopost ko lang is yung mga previous videos pa namin. Medyo madaming ginagawa sa buhay guys, pagod sa trabaho kasi kailangan natin mag-overtime dahil ang sahod ng isang staffing agency nurse ay hindi talaga sapat sa ganitong state, lalo na sa county namin kasi mahal ang mga apartments, tapos yung cost of living dito sa US guys, pataas na ng pataas. So yun nga, duty ako, nasa neuro ICU ako. Bigyan ko lang kayo ng update sa aking shift kasi na-miss ko kayo guys. At gusto ko lang magchika sa inyo kung usually ano ba yung mga i-expect mo bilang isang ICU nurse slash neuro ICU nurse, medical ICU nurse. So guys, ang pag-duty dito ay 12-hour shift sa unit namin, sa hospital facility namin. Usually, kung night shift ka, night shift ka lang. Kung day shift ka, day shift ka lang. Tapos pwede kang mag-pick up ng shift.
Ang ano nga lang is, unpredictable yung mga patient. Kukwento ko lang sa inyo nangyari dun sa isa naming kasama. Matanda na siyang nurse. Tapos meron siyang patient na ano, withdrawal patient ng, alam niyo na yung mga DO ng substance. Something na mga C at O, opioids. Hindi ko masyadong maano guys. Pero baka kasi maano tayo, ma-demonetize tayo ni YouTube. Hindi pa pala ako namomonetize. Baka lang. Yun guys, alam nyo, kaya kailangan nyo talagang lakasan yung loob nyo dito pagpunta nyo dito sa Amerika. Kasi guys, yung katrabaho ko na yun, eh, sinipa siya ng pasyente sa dibdib at lumipad siya papunta sa floor. At bumagsak siya yung pabagsak sa floor. Tapos, nagwawala yung pasyente, grabeng aggressive. So, na-end up kami na isedate yung pasyente at i-restrain siya ng 4-point restraint na may key. So, pinatawag pa yung mga security. At sabi nung patient, I mean nung nurse namin, eh, gusto niyang mag-file ng complaint. So, yun, I don't know kung anong magiging next update nun. Nakakaawa kasi matanda na rin yung nurse na yon. Mga siguro nasa 65 plus na siya, ganyan. At nagtatrabaho pa rin siya bilang nurse, isang ang ICU nurse, pero PRN siya. Tapos ganun pa yung magiging sitwasyon niya. Tatlong pasyente niya, tapos isang nagwawala. So, ang nangyari, sabi niya ayaw na niya na ituloy yung shift niya unless itatanggal sa care niya yung patient na yon. So, syempre, gumawa ng paraan ng unit, inilipat yung patient sa more on close observation sa tapat halos ng doktor na intensivist namin at nagpalit ng staff assignment. So, guys, always remember na magdasal kayo bago kayo magtrabaho at sobrang lakasan nyo ng loob nyo kasi talagang mae-experience nyo yan dito. Hindi talaga na, walang pagkakataon na hindi nyo yan mae-experience. Ma-allocate kayo talaga, lalo sa mga intensive care nurses, ma-allocate kayo sa mga ganitong klaseng pasyente. So, yan. See you guys. Bye. Hello guys!
Ayan o.
Saan kami? Taco Bell.
Taco Bell, Mataco Bell.
Team Perez.
Kami ang Mataco Bell.
Galing kaming simba guys. At wala nang ano, nagyaya lang si Rafa. Gusto niya daw kumain sa labas. Kaya ito, bili kami ng taco. Nasa Taco Bell. Rafa, hello. Guys, malapit na yung new school year ni Rafa. So, August 25, pasok na dito sa Maryland. And tingin ko sa iba, nauna na silang mag-start eh. Parang mga 18 yata, 20 ng August. So, yun, high school si Rafa, grade 10. At yun guys, kamusta kayo?
Galing akong duty, nagsimba, nandito sa Taco Bell. Ganon lang kalakas. Tapos, duty na naman bukas. So, see you! Hello guys! Uwian na, post-shift. Pagod ang lola nyo guys. May withdrawal akong pasyente, meaning drug withdrawal. At purple diamond siya, ibig sabihin nagbawal ang patient. So, pero day off ko naman 2 days. And see you.
Hi guys, post-shift. Kumakain ako ngayon ng lomi na instant. Tapos, tinapay na galing Costco. Yung Hawaiian bun nila. Ang sarap nun. Kayo ba? Natikman nyo na rin ba yun? Lakas ng TV Patrol. <laughs> Ngayon, eh, day off ko from one off, ay, one shift. Tapos 2 days off ako, then another two again. At yung asawa ko may pasok siya. So, ngayon ay August 11 or 12. So, yeah, 12. Then, gagawa lang ako ng mga simple errands. Tapos, maglilinis ng bahay kasi magulo na naman ang bahay as usual. At prepare ko na rin yung mga school things ni Rafa kasi malapit na rin siyang pumasok sa August 25. Start na ng school year niya as grade 10. At yun, kamusta kayo guys? Anong balita sa inyo? At nakita ko nga yung visa bulletin, wala pa rin movement. Pray lang. At mamumove din yan once. Antay lang talaga natin yung termino ni Trump para matapos na rin yung pag-aantay ninyo at makapunta na rin kayo dito. Yun nga guys, na ano ko nga pala, last time pinuntahan ko yung friend ko at kararating niya lang dito sa Maryland. Galing siyang Philippines, tapos binisita namin siya sa Randallstown. Shout out sa'yo, Wansi. So, tinulungan namin siya, binisit namin yung kanyang apartment. So, in case papayag siya, i-vlog natin yung mga activities niya. And magkikita kami uli. Ganun talaga guys, kapag may mga kakilala kayo dito, kailangan talaga magsuportahan bilang Pilipino. So, at yun lang. Bye.